Tagal tayong walang pasok sa ating loft. Yan yung ating mga parata bird na ating mga binibinta. Yan yung ating loft. Tuyong tuyo naman. Ayan yung ating mga parata bird. So ayun, papasok tayo kasi may sisingsingan tayo andun na sa taas. Anak ng Florison at Jansen. So ayan, ito tayo sa loob ng ating loft ngayon mga kalapatids. Bili-bili na, murang halaga. Yan yung ating mga parata bird. Ayan oh. Yan, bili-bili na mga kalapatids. Bili-bili na Jansen yan. Yan oh. Yan yung white na yan ay ating binibinta. Yan yung ating mga kalapati. Yan. Yan oh. Bili-bili na mga kalapatids. Sa murang halaga. Piling lang kayo mga kalapatid. Pwede kayo mag-loft visit dito sa ating loft. Ayan, yung brown na yan ay ating binibinta yan. Yan oh. Yan. Bili-bili na. Yan, napakakinis yan oh. Binibinta natin yan mga kalapatids. Yan yung ating loft. Yan yung ating sisingsingan. Yan yung ating mga parata bird. Ayan. Pili na mga kalapatids. Pili na. Ayan. Yan, binibinta natin yan. Ayan. So mga kalapatids, ayan. First bird. Red Jansen. Ayan o. Napakalikot. Jansen. Yan mga kalapatids. Ayan o. Napakalikot na kalapati. Ayan yung kanyang pakpak. Ayan. Naman yung kanyang, ah, napakalikot mga kalapatids. Kasi ngayon ko lang to hinawakan mga kalapatids. Dito ka, hindi, hindi kayo dito lugi. Ayan yung kanyang eye sign. Ito ko sa inyo. Ayan o. Ayaw. Ayan, nakita nyo mga kalapatids. Napakaganda ng kanyang mata. Ayan o. Ayan o.
Ayan kanyang aisan mga kalapatids. Napakaganda. Hindi kayo lugi dyan mga kalapatids. Yan yung ibon yun, oh. Jansen. Red Jansen mga kalapatids. Ayan. Para siyang red check. Video natin yung ibon natin kanina hinawakan. Yan yun mga kalapatids. Ayan. Siya yun, yung blue check na Jansen. Ayan. Ito naman, Florison. Jan Arden. Yan. Pili lang kayo mga kalapatids. Yan, Jan Arden din yan. Sa baba. Yan, Jan Arden din yan. Oh, kapatid yan nung kanina. Nestmate niya. Jansen din yan mga kalapatids. Ayan. Pili lang mga kalapatids. Ito, Y B pa, email. Yan, yung kani, yun, kapatid yan yung kanina. Kapatid. Mga kapatid yan, Jansen rin din yan. Pili lang kayo mga kalapatids. Pili kayo bumisita sa ating loob. Yan, mga binibinta natin yan. Ayan, oh. Binibinta natin din ito mga kalapatids. Basta mag-visit lang din sa akin. Marami tayong mga binibinta. Sa murang halaga mga kalapatids. Ito naman mga kalapatids, yung nestmate kanina ng ating hinawakan na kalapati. Blue check, white flight, Jansen. Yan yung eye sign niya. Makita niyo mga kalapatids. Yan, oh. Maganda ang eye sign niyan mga kalapatids. Tingnan niyo. Ayan. Y B, Y B pa ito mga kalapatids. Mga nasa two months old pa lang siguro. Ayan, oh. Binibinta ko ito mga kalapatids. Murang halaga. Ito naman mga kalapatids yung kanyang bagwis. Napakalikot mga kalapatids. Jansen, blue, blue check, white flight. Yan yung kanyang bagwis. Yan mga kalapatids. Small hen. Blue check. Kidlat. Yan ang mata. Mahilig sa kidlat yung mga mata dyan. Jansen. Naman mga kalapatids, pinakauna nating Jan Arden na painakay dito, Island Born. Inibinta din natin to mga kalapatids. Napakagandang kalapati mga kalapatids. Y B. Yan yung kanyang bagwis. Small hen. Blue check, white flight. Yung white flight sa kabila.
Yung mga alaga na, so yung mga alaga natin, mga kalapati, kalapatids natin binibinta ay quality na, mura pa at makakatulong ka pa kasi lilipat tayo ng loop. Kaya yun, binibinta natin yung ating mga kalapati. Magbabawas tayo at may yung mga ating, yung mga bago natin mga Y B, yun yung ating ililipat dito sa ating mga bagong loop. Ayan, ipa-plus ko sa screen para makita nyo yung ating bagong loop. Salamat sa mga mga bibili at makakatulong dito sa ating paggawa ng ating bagong loop. Salamat. Bili-bili na, baka makabusan sa murang halaga, quality bird, magkakaroon ka. Salamat. Happy flying sa lahat, kalapatids. Possible dyan, sa taas na yan, dyan, yan, dyan, sa taas na yan, sa fourth floor na, ilalagay natin yung loop ng ating mga kala-, alagang kalapati. Ililap, ililipat natin mula sa Daganas dito sa Dalakit. Kitang-kita ang buong Dalakit. Madali, madali dito mag-viewing kasi dyan lumalabas yung araw. Matatandaan kaagad ng, yung lugar ng kalapati natin kasi yan oh, tanaw yung buong barangay Dalakit dito sa taas na uh, third floor. Bali dito, magkakaroon tayo ng slab dyan sa taas. At dyan sa taas mismo, sa fourth floor na, mailalagay yung ating loop, yung kulungan ng ating alagang kalapati. Bali C R, sa taas ng C R, dyan na mismo yung kulungan ng ating alagang kalapati. Sa slab, slab yung ilalagay ko. Half slab lang mga kalapatids. Sa build dito, sa taas ng dito, lahat yan slab. Yan, para malagyan natin sa taas ng kalapati. Yan yung ating plano mga kalapatids. Yan o, napakataas na. Fourth floor na. Diyan sa taas na dyan. Yan mismo yung ilalagay natin yung ating mga parata bird. Madali mag-viewing, madali sila makauwi.